Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binasag na rin sa wakas ni Mayor Bullet Jalosjos ang kanyang katahimikan matapos siyang malink sa aktor na si Dominic Roque. Sa isang panayam ng Sentro Artista Philippines Facebook page ay itinanggi ni Bullet na may ugnayan sila ni Dominic. Sila ay magkaibigan lang daw. Inamin rin ni Bullet na sa kanya ang condo na tinitirhan ni Dominic at nirerentahan umano ito ng aktor.
Yung condo, no, totoo, akin talaga yun. Uh, I've had it for quite some time, no. Congressman pa lang ako. Uh, pre- pre-selling pa nga, nakuha ko yan. Dalawa yan eh. Ginawa ko siyang uh, Airbnb, but because of the pandemic, uh, pinagbawalan kami i-open for Airbnb. And uh, syempre, as a friend, barkada, si Dom uh, asked me if I, he, if I wanted to have it rented. Eh, hindi ko naman ginagamit kasi I stay in the in Dapitan City now and I live in Alabang. So, syempre, ipaparent natin sa barkada natin uh, for a good price. And uh, natawa lang ako kung bakit uh, tumalon yung issue from uh, business to binahay na eh. <laughs> Diba? So,
May resibo rin umano si Bullet na totoong nirerentahan ito ni Dominic. At may patama rin siya sa umano'y nagpapakalat ng chismis na batikang journalist na karamihan sa netizen ay sinasabing ito ay si Cristy Fermin na pinagmula ng chismis.
uh, sana naman na uh, itong mga nagkakalat, yung mga uh, that are claiming that they are uh, uh, mga batikang journalists, no? Uh, sana naman, uh, ingat-ingat din kasi they have a responsibility to to the people na dapat uh, fact-finding. Hindi yung uh, nalaman nila na nasa pangalan ko yung condo, sugar daddy na ako bigla, di ba? So, uh, hindi ba pwedeng nirent? Hindi ba pwedeng binibenta? There's so many, ano eh, uh, tumalon ka agad eh. Ang problema doon, sinakyan eh, ginagaslight nila yung issue eh.
May banta rin si Bullet sa mga vlogger na sumasakay sa issue.
Kahit kailan, hindi kayo tinanong ng mga vloggers or reach out to you guys to clarify?
Wala, wala. Wala, wala.
Wal- Walang ganun.
Talagang uh, demolition na uh, job eh. Uh, I hope na because of this, magkakapangil na yung, uh, yung batas and uh, we will do, or I will do some uh, legal actions against this.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.